no matter how you tried your best doing uh, the thing the right thing sa kung sa paning mo paningkamot para sa imong kaugalingon galingon, agyay tao nga di malipay ni mo di nila makitaan kung unsa ka kamaayo tambag na ko ni mo igsuon for so greatness padayon sa imong hang uh, gusto ni mo makabot padayon sa gusto ni maabot o ayo paglangan o ayo pag-usik o panahon, anang mga tao nga wala ni salig ni mo. Sa'yo na kaina, distansya rin na. be silent and let uh, karma do the rest, no? matud panila nila. Let bad karma do the rest ko, no? Pero, tinang kita mangingon ana, sa so, tuisig ka tao, kay kadaghanan ba mga tao, hindi happy ka na bang nga, mabalik ra lagi na niya, mabalik ra lagi na niya. Why you will not be, why you will not pray nga, unta dili siya makasinati sama sa si imong nasinati nga kasakit ano mo pa maunjong mamangamong pagi kasi mo isig katao maubot na unaon nga mas bin, mas gibindisyonan pa man kaniya na you have everything may ganik ka di kasama niya may ganik ka di kasama yang tikasan may ganik ka dili ta sama niya traidor may ganik ka dili ta sama niya li uh, li nga libakon libakira may ganik nga dili ta sama niya hinaya dili ta sama niya hinawayon so Anak mo iksoon. inahanglan gyud nga ikaw sa imong kinabuhi ikaw sa imong kaugalingon naa gyud kay uh, kusog nga mapadayon taliwala sa mga pang BIBI sa imong isig kay bisag unsa man pa nimo kung dili na sila ganahan dili gina sila ganahan mga igsoon no magpabilin gina silang bati magpabilin gina sila nga bati sa imong ha kay wa mo sila kakita sa imong worth and you have nothing to prove to anyone no Pursue so, greatness padayon sa imong hanga gustong ma attain, gustong maabot nimo kay after all at the end of the day wa gina ka tabang nimo kanang ilang pagsigig bark sa likod kanang dili sila kastوريا nimo sa pabangan greatness na nimo kusog na nimo nganu dili sila ka ako because you are protected no matod pa bitaw ni pastora means no Eh, follower man ko ani niya kung ikaw daw karon gidaot gilibak ah uh, despite sa imong paningkamot wa ginakakita nakakita sa imong worth gidaot pa noon ka congratulations because the spirit is in you no kay wala man gyud nagingon sa balaang kasulatan mga igsuon nga katong kanang gidayeg katong mga kuan katong mga naghudyak ka mo nay bulahan ang kasulatan gyud ang sa beatitude gyud nga nagingon no kada gina siya November 1 mo gina siya gospel sa Catholic Church, no? Sa misa. Mga oh, huwag na asiya ka ng beatitudes. Kaya, huwag gina bulahan dito. Kaya ikaw, nag-hudyak ka ka ng ni mong rejoice ni mo din. Uloy, ang, ang bulahan, mga igsoon ka mga tao nga gilibak, ge katawan, gi, itraidor, uh, katong mga nagbakho, nag, katong mga na, nag-uol. Muto yung mga bulahan nga. Uh, katong, katong mga gibutang butangan katong mga gi bisa kani maka guul gid no labi kita nagbuhat yo sakto nya kanang naa joy nga mo force nato mo hila nato no pugsun gid pigun gid niya og kanang kuan nga mahimo gitang laksot mga igsoon di maya gid sayon pero mao baya gid bulahan mga igsoon wala gid bulahan nga katong mga kanang uh, gidayig siya katong mga kanang iyahay kay skinabuhi mo bulahan wala gid ingana mga igsoon ang bulahan katurag yod nga kanang mga gidaog-daog gibutang-butangan, gilibak mau na bulahan so di